Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.
Tuwing panahon ng undas, bukod sa mga kandila, mabenta rin ang mga bulaklak na iniaalay natin sa puntod ng mga namayapa na nating mahal sa buhay. Dito sa Flores de Octubre Flower Festival sa Kilometer nine Pacol, Naga City, hindi ka lang makakabili ng mga bulaklak, maaari ka ring mamasyal at magpa-picture.
Simula ng pagbubukas ng Flores de Octubre Flower Festival noong October twenty-six, dagsa agad ang mga turista sa Pacol Flower Farm sa lungsod ng Naga upang masaksihan ang mga makukulay at magagandang bulaklak. Hindi naman nabigo ang mga unang bumisita dito gaya na lamang ni Myla Liado na tuwang-tuwa sa ganda ng lugar.
Nung pumunta po ko dito and sobrang, since first time po, sobrang ganda po talaga and um, talagang yung mga flowers po, mga first time ko makita it and sobrang na-amaze po kami ng kasama ko and ano po, nag-pick po kami, so sobrang uh, Instagrammable po.
Para naman kay June Ador, presidente ng Pacol Cut Flower Planters Association, malaking tulong umano ang pagkakaroon ng Flores de Octubre para sa kanilang mga lokal na flower growers na labis na naapektuhan ng severe tropical storm Kristine noong nakaraang taon. Aniya, pagkakataon itong muling makabangon at maipakita ang galing ng mga taga-Pacol sa pagtatanim ng bulaklak.
Kasi biglang makikilala na naman na, kumbaga makikilala na naman yung flower farm dito sa Pacol. Kasi kumbaga sa pagsimula namin, parang ito ang naging paraan para mas makilala naman uli na marami palang bulaklak sa Pacol.
Samantala, isang araw bago ang undas, nagkaubusan na agad ng mga bulaklak sa Pacol Flower Farm. Ikinalungkot ito ng ilang turistang bumisita sana para magpa-picture at bumili ng locally produced flowers. Ngunit ikinatuwa naman ito ng mga flower growers tulad ni June dahil patunay umano ito ng pagdagsa ng mga mamimili. Tiniyak din nila na may mabibili pa ring mga bulaklak, bagamat galing na sa Dangwa. Magtatagal ang Flores de Octubre Flower Festival hanggang Nobyembre tres.
Para sa Alaala twenty twenty-five R M N Special Coverage, ito si Radyoman Antoinette Eduardo, Tatak R M N.
Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.